Dapat ba balatan ang prutas bago kainin o sayang ang nutrients nito? Totoo, maraming prutas na masustansya ang balat. Pero alam mo ba kung ano ang nilalagay dito bago makarating sa palengke o supermarket? Hindi lahat ng prutas na may balat ay ligtas kainin. Buti pa kung fresh pick. Pero yung mga imported na prutas tulad ng mansanas, ubas at peras ay kadalasan pinapahiran ng wax coating para hindi madaling mabulok at mukhang sariwa. Kung hindi mo ito hinuhugasan ng maayos, maaari kang makalunok ng chemical at dumi na naipon sa ibabaw nito. Para matanggal ang wax at pesticide sa prutas, hindi mo ito kailangang balatan. Gawin mo ang three steps na ito. Hugasan sa dumadaloy na tubig habang kinukuskos ang balat dahan-dahan. Pangalawa, ibabad sa tubig na may suka or baking soda for ten to fifteen minutes para matanggal ang chemicals. Pangatlo, punasan at patuyuin bago kainin para siguradong malinis ito. Ikaw, paano mo hinugasan ang prutas bago kainin? Binabalatan mo ba? I-comment mo nga sa baba. Ito ang iyong friendly doctor from Trento, Doc Allen po.